Grabe ang gana na. No? Dito ang gana na. No? So, abangan nyo ito guys. Ito yung future na resort. Saksihan natin yung ito ang gana pabund pabundok yan guys. Oh. Napalupa lang ito guys. Pero kaya ito akitin guys. Ganda ng <laughs> ito yung hagdanan guys. So, oh. ano oh. Yan, may ilog yan dyan sa baba guys. So, maganda to guys oh. Tapos to guys. Ito na yung bagong liguan natin guys. Yan. Galing ng ano. So, ito hindi kahingalin kasi may hagdanan. So, may hagdanan guys. So, dito wala na. Yan oh. ya no ya guys no terus guys no guys, nandiyan lang so lapit lang guys no dito guys oh. So ang ganda guys oh. Ano. Oh. Ito nang hay, yung daanan guys. Kapasok ng mga sasakyan. Hmm. Ito yung hidden, hidden falls creek, hidden swimming pool.